Dalawang krimen ang nangyari doon. Isang Prabil, isang Monalinda. Yung tinira namin Monalinda, may tinira rin ng Prabil. Ibang grupo, sila Ansoy, Batang, Batang Boulevard, Batang Navotas, Batang Market Tree. Na ano na, pero mga kilala ko rin, mga kilala ko rin. Yung nakita nilang gumagalaw kami, na may tinitiin na ano kami sa, inaano kami dito sa Balot, sa Rafael, Tiyatambangan. Sinabay na rin nila yung pang-hold up doon na para sa amin pumutok yung isang krimen na nangyari na nagkaroon ng mga trahedya, mga sako ng mga patayang ganun na na ito tama ko yung boot. Tama. Tapos ito pa. Tama.
Yun no, saan punta galing? Tara utol, makinig tayo sa mga kwento ng may patunay. Makinig ka para di ka maligaw.
Oh, isang mabait na bata na nawalay sa magulang, sa nanay ko, kasi ang nanay ko nag-abroad ng ilang taon. Ang nangasiwa sa amin, yung kapatid ng nanay ko at yung papa ko. Nagkaroon po ako ng pagka, nagkaroon po kami ng pagkakataon na mabarkada. Kala ko yung barkada lang na makakaayon sa kinabukasan ko. Hindi ko alam na yun na pala yung barkada na na ihuhugutin ako sa kadiliman, kasamaan na hanggang matuto magbisyo. Mula natuto ko magbisyo, hindi ko nakalimutan na puro hindi na nawala sa isip ko na yung pag, pagbibisyo. Hindi ko inisip yung sakripisyo ng nanay ko na kaya na gano'n na ng ibang bansa para sa aming magkakapatid. Kasi nagtataka kasi yung buong pamilya ng magulang ko eh. Wala namang ano sa pamilya ng ma- papa ko, wala namang ano sa pamilya ng magulang ko, sa nanay ko. Hindi nila alam sa ko na, saan nakuha yung ugali kong ganun. Ba't na, naligaw ako ng landas na ba't naging ganito ako, naging mapusok ako, kung ano desisyon ko. Hindi na ako nagdadalawang isip kung ano. Kaya ga, naging ganun akong naging talamak sa lugar namin. Kung naging nabansagan nga ako ng Richard Bombay sa lugar namin, sa Caloocan, sa, sa may Paho. Hold up. Na, pero yung pang-hold up ko, may katuturan yung, hindi yung mga-hold up ka ngayon, mga-hold up ka na naman bukas, hindi. Yung in-hold up namin yung turdador, yung mga ano sa C three, sa highway, mga hijack, ganyan, mga sigarilyo, mga close band, na yun, nakilala ko ng ganun. Pero hindi ako nagbibigay ng tunay kong pangalan, puro alias lang. Puro ang alias ko, yung araw dati, Basti. Basti, Batang Tanigi. Kilala na agad ako dyan. Ngayon, nagkaroon ako ng grupo ng Batang Shell House, Batang Letre, na, na meron na palang mga grupong A B B na salikwat sa mga hanap buhay namin. Siyempre, hindi ako sumangayon sa kanila kasi hindi ko naman sila kasama sa pagluloko ko eh. Iba yung pananaw nila, iba yung paniniwala ko sa kumikita ko, kung, kung ano kung ginagawa ko sa mga araw yun. Di ba? Kaya, ngayon, pinuntahan ako ni kapatid na Pio, na kapatid na godfather ng A B B, na pinatawag ako sa isang pagtitipon na tigil ko na yung hanap buhay ko. Kasi may ilang sobre na silang pinararating sa tinutuluyan kong bahay. Kasi hindi nila matukoy yung pangalan kong binibitawan kasi hindi naman ako ibibigay ng tinutuluyan kong bahay eh. Puro hindi nila alam, hindi nila kilala, dumadaan lang dito. Na gayon yung pagmamalasakit sa akin ng mga taong natutulungan ko ron, yung tinatarimahan ko. Ngayon, yung, pinat-, yung mismong pinuntahan ako ni Godfather Address na galing ng Katmon ng Malabon, kapatid ni, ay, yung pinsan ni, ni Ricky Nipo, talagang mga loko mga tao ron na dating ganun din ang hanap buhay, sumapi sila sa A B B, ngayon ang trabaho nila, yung mga tulad namin na sumasalikwat, anong hanap buhay, ano mga mga illegal na mga nangyayari sa C four at C three, mga hold up na ano, tinarbaho ko. Ngayon, ang ginawa ko naman, nag-vendor ako. Nag-vendor ako ng prutas para matakpan ko yung illegal kong hanap buhay. Na siyempre, ganito ako, medyo at lamang sa, lamang sa ano ng mga katiwala ng mga hanap buhay ng mga illegal. Ginamit ko yung kaalaman ko kasi una ako nagloko eh, una ako nakaipon eh. Kaya ko nga pagtakpan yung mga kawalangyaan ko eh. Kaya ko pagtakpan eh. Dahil sa pa-, pamamagitan ng hanap buhay ko, nagpa-, nagpaprutas na ano. Ngayon, hindi pala lumusot yung ganun. Ginamitan ako ni ng isang asset ng ni Mike Enriquez na hidden camera. In-interview ko. Kala ko customer, umorder sa akin ng prutas. Yung pala, inaano ko. Yung kinukuha yung loob ko, kinukuha yung loob ko na ganito, ganito ka pala. Na ano, buti, nakuha mo magganyang maghanap buhay, sabi sa akin. Sabi ko, bakit hindi naman kung may nagtitiwala sa mga tulad namin, di ba? Sabi niya.
Puti ikaw kasi mga pinsan ko, kamag-anak ko, halos ganyan ang hanap buhay. Binigyan namin ng pagkakataon ng maganyan ang hanap buhay, bigyan ng illegal na maayos na buhay, pero niloloko kami. Puro ganun pa rin hanap buhay namin. Pero ikaw, sabi niya, nakita mo, customer mo lang ako. Pero ngayon, amo mo na ako. Di ba? Sabi ko, boss, siyempre nagtiwala ako, binigay yung to- todo suporta sa akin. Sabi ko, boss, kahit yung nakaraan ko, kahit yung hanap buhay ko, kahit yung mga tinatago kong lihim, na ano mang mga transaksyon na mga illegal, na pwede kong namin gawin sa anumang oras, sabihin ko sa inyo. Pero kasi, pinangahawakan ko yung pinakikita niyo sa akin. Di ba? Sabi ko, eto po kami. Eto. Oh, meron po kaming grupo. Uh, Tañong, yung tinatawag na Quadro de Jack. Quadro de Jack. Na ano. Ayun kasi yung ano rin. Sabi niya. Sabi ko, bakit mo naman binibigay sa akin yung mga ganyan mga bagay? Na ano, sabi ko, kasi eto po ako eh. Totoo po kasi ako eh. Totoo po ako eh.
Tayo, ano yung ano, yung A B B?
Ha?
Ano ba yung A B B?
Alex Bugtayaw Village yun. Ayun yung tropa na tinatawag sa buong Navotas, Malabon na CAMANAVA.
So,
Ay nang kumikilos ngayon sa mga drug, drug pusher, sa mga rubber, sa anumang mga mga illegal na gawain
bakit kanila binibigyan ng sulat?
na para magbago ko sa anumang hanap buhay ko na pagtutulak, na pagbibigay protekta dito sa C four na terminal, yung terminal na bago C four dyan, sa C four.
Kung hindi mo sila susundin, may mangyayari bang masama?
Pwede. Pwede, pero hindi tumayo yung ano ko sa kanya kasi katuwira ko, una, nagloko na rin ako eh. Di na rin ako nata- hindi ako natakot, hindi ako natakot na gano'n kasi hindi na, nangulungan na rin ako eh, mga araw yun eh. Nangulungan na rin ako eh. Hindi ako nagpakita ng takot, kaya hindi nila ako nahawakan sa leeg ng mga ganung mga bagay. Na yung pero sinasabi ko sa kanila, nakilala, nakita nyo ko, may hanap buhay akong ganito. Nakikita nyo ano, balita na lang yan, di ba? Balita, di ba? Oh. Pero yung nakikita nyo actual na nagaganyan, hindi nyo nakikita, di ba? Gusto nyo akong mawala sa landas kasi order sa inyo na mawala ako. Do, una nyo tinarbaho, si Dudong Diamond, pinaletre, kasi ganun din ang hanap buhay. Ano, may napala ba kayo? Nahinto ba yung operasyon nyo na para tumahimik dito? Di ba hindi, nalulumala lang. O, pinalaki nyo yung grupo nyo, A B B, hinawakan nyo, Valenzuela, Caloocan, Navotas, Malabon. Wala man ako, Sa mga ano niyan, may mga tenga at mata na nakaka nalalaman ko kung ano yung nangyayari. Aabot ba ako ng ganitong edad? Kung wala akong utak, wala akong gulang. Di ba? Kaya pinag-aralan ko, maghanap buhay ng parehas. Di ba? Na kung ano may nakakasama kong asawa na may bisyo. Yun. Kala nila, niya, inaiyakat ako ng mga nakakasama ko sa kasamaan na ano, may bisyo. Siyempre, may bisyo yan eh. May bisyo ko. May kakilala kami. Di ba? Hindi ko naman pwedeng pigilan yan eh, na huwag ka na magbisyo. Di ba? Tapos ako magbibisyo. Di ba? Sabi ko, ganyan na lang. Yung, yung sinasabi nila sa mga bu- sa, sa akin, ganyan na lang ang takbo ng buhay mo. May asawa ka, pag may pera ka, may d*** ka, may asawa ka. Oh, pero hindi mo alam hanggang kailan kayo magsasama. Di ba? Baka hindi mo alam, sila pa magpahamak sa'yo. Sabi ko sa kanila, hindi mangyayari yun. Kasi ako na unang nakakaramdam ng tabang sa asawa pag ayoko na ano, yung hawakan ako sa leeg, nakilala mo ako may bisyo, nakilala kita may bisyo. Aanuhan mo ko ng ibang, ibang ano, tawag dito, na ikaw ang magaan sa buhay ko. Eh, hindi pwede yun. Hindi ako natatakot mawala ng asawa. Di ba? Saan ba tayo nagkakilala? Di ba?
So yung pang-hold up mo, pang... Ikaw ba nanana- nananakit ka rin ng biktima?
Hindi. Doon nga ako galit eh. Sa nananakit eh. Minsan naka, may naka, naka, nakasakit, yun nangyaring krimen dito sa Bibio, sa North Bay, na gasolinahan. Na, kaya naman nangyari yun kasi dalawang krimen ang nangyari doon. Isang Prabil, isang Monalinda. Yung tinira namin Monalinda, may tinira rin ng Prabil. Ibang grupo, sila Ansoy, Batang, Batang Boulevard, Batang Navotas, Batang Market Tree. Na ano na, pero mga kilala ko rin, mga kilala ko rin. Yung nakita nilang gumagalaw kami, na may tinitiin na ano kami sa, inaano kami dito sa Balot, sa Rafael, Tinatambangan. Sinabay na rin nila yung pang-hold up doon na para sa amin pumutok yung isang krimen na nangyari na nagkaroon ng mga trade, mga sako ng mga pat ganun na ano, ito tama ko yung boss. Tama ako. Tapos ito pa, tama ako. Na hindi sila nag-apila, na alam nila may tama ako, na mamamatay ako, na ganun. Na Kala nila, maano na nila yung buhay ko, mawawakasan. Pahinga ako. Pinunta ako sa, sa Tondo General, sa ospital. Isa lang ang sinabi ko sa asawa ko, kay Margie, ito yung kinakasama ko. Ayun, Margie. Sabi ko, be, bigyan mo lang ako ng jacket at sombrero. Sabi ko kasi takot ako magpa-opera, boss eh. Takot ako magpa-opera eh. Takot ako. Sabi ko, hindi man ako ma- ma-opera man ako, gagaling ako. Pero pag tumagal ako rito, mamamatay din ako. Sabi ko, sundin mo nilang ano, kung gusto mo pa ako nakita ang buhay. Sabi ko, ma-operahan ka pa, operahan ka pa, sabi niya. Sabi ko, kaya ko to. Sabi ko, kaya ko to. Sabi niya. Kumuha ka lang ng ano doon, pulbura, saka yung alak na, tawag dito, yung Gilbey's, Gilbey's na alak. Sabi ko, kumuha ka. Sabi ko, kaya kong gamutin yung sarili ko. Sabi ko, mamamatay ako, mamatay man ako sa sarili ko, at least ako pumatay sa sarili ko. Diba? Sundin mo na lang yung gusto ko, sabi ko. Sabi niya. Bakit ayaw mo na lang kasing sumuko? Sabi ko, susuko ko, wala naman akong kasalanan. Sabi, ba't aaminin ko may kasalanan ako, di ba? Boss, kasi, ano nga yun, bakbakan nga yun. Ba't aaminin ko may kasalanan ako, di ba? Asawa ba kita? Sabi ko. O, nalalaman mo na may pera akong maiiwan pag nawala ako o ma- makulong ako. Sabi ko sa kanya, na, hindi. Sabi ko, hindi. Yun ang nararamdaman ko. Sabi ko, kahit ganito yung sitwasyon ko, maghiwalay na tayo. Maghiwalay tayo, sabi ko. Sabi ko, hindi kita panghinayangan patayin, sabi ko. Hindi kita panghinayangan patayin. Kaya hindi ako pumapatay ng asawa, sabi ko. Sabi sa kanya. Sige, sabi niya, gawin mo yung gusto mo, pagaling ka. Papagaling ako, nasaan ka? Pamilya mo. Pala, gumaganon din, na ano, gumaganon, na ano. Siyempre, nasa ospital ako, hindi ako makaganon. Siyempre, ala ko, masaya na sa bisyo namin na kami lang, na ano, hindi pala sanay na makiduwit pa sa iba, na ganun. Nakapag-asawa, si Carlo. Carlo, ano, pinsan ni O G, O G na, pinsan ni J R Mastaplan, victim ng Navotas, Navotas, mamamatay Navotas, trigger man. Nakilala niya, naging ano niya. Eh, kilala rin ako kasi gumawa rin ako ng pangalan sa C three. Gumawa rin ako ng pangalan dyan, sa Danghari. Kasi laki Navotas nga ako eh. Gumawa rin ako.
So you mean yung mga panahon mo talagang sakit, sakit sa ulo ka ng mga pulis?
Oh, oh, eh, sakit ng ulo, pero nahihilob din.
Parang ganun.
Kasi hindi ako pumipirmis eh. Hindi ako pumipirmis. Pagka nakagawa ko ng isang krimen na ako ang may gawa, Iskapo ko. Iskapo ko. Punta ako Dampalit. Tropa ko sa mga N P A. Punta ako sa Dampalit. Na, ano, ano. Siyempre, hindi naman ako pupunta ron. Wala naman akong pera. Wala akong ipon. Siyempre, yun ang kailangan dun eh. Makikisama ka eh. Di ba? Makikisama ka. Di, tinanggap nila ako. Ganon. Hinahakat nila ako na ganito, mag-training ka, ganito. Mag-guardian ka, o gusto mo, magsapi ka sa amin. Sabi, marunong ko naman gumamit ng baril. Sabi ko, yung paggamit ko ng ganyan na ano, napagbibintangan lang ako na ano lang ako, sa, dahil sa ganito na ano. Ah, ganun ba? Siyempre, na ano nila, ganito, yung ganun yung diskarte ko. Inaalagaan nila ako, inaalagaan nila ako kasi mapagmahal ako sa mga bata, sa mga bata, mapagmahal talaga ako sa mga bata eh.
So, ibig sabihin, kada may gagawin kang krimen, eskapo ka na eskapo.
Iskapo ko, makikiramdam muna ako, timbre ko, kukuha ako ng tao.
Pag lumamig, balik.
Oh. Oh, balik. Balik muna ako. Tapos aalamin ko kung sino yung mga gumagawa dyan. Di ba? Tapos, ngayon, pupuntahan ko ngayon yung tao, yung lugar na iniwanan ko. Sasabihin ko, baka mamaya gumagawa kayo dyan, ako pa rin ang pumuputok dyan. Di ba? Ayan ginagawa siya, sabi niya. Sabi niya, hindi ah, kaya naman namin gumawa eh. Buntot namin, hila namin. Dapat ganun nga. Di ba? Bakit yung minsan, tumira kayo? Eh, hinold up ni Hortaleza. O, ano pangalan yung sinasigaw? Richard. O, ano ba yung Richard dito? Di ba, danger name yung pangalan ko rito. O, may Richard ba sa inyo? Wala, hindi, hindi nyo kaya. Sabi ko, tayo-tayo na lang mag-away dito, magpa sa Sangandaan. Kasi baka Sangandaan din ako. Di, ayun ang una ko nagpag-asawa, eh, yung mga tiga Sangandaan, eh. Tiga Sitio Uno, eh. Tiga Sitio. Kasi yung biyanan ko, dating Big Four eh. Dating Big Four eh. Da-, yung biyanan ko eh. Sabi,
So, ganun talaga, um, kada may gagawin doon, <laughs> bumubuntot yung pangalan mo.
oh, ganun. Kaladkad nila yung pangalan ko. Pagkadating sa problema, eto, hindi ako makalaw, tatawagan ako. Nanay ko, buti nga, masipag yung nanay ko eh, na ano eh. Hanggang ngayon, suportado ako sa ganito. Na, oh, tumawag yung ano mo, ganito, hinahanap ka na naman ni Kap na sa Barangay four na ano. Sabi ko, Nay, hindi pa tumatawag sa inyo yan, alam nyo kung nasan ako. Di ba? Nanghiba, nanghingi pa ako ng pera sa inyo. Na, oh, k-, kailangan ko pa ba manghingi ng pera sa inyo? Kaya ko namang gawa ng kalokohan. Di ba? Nay, iniwan ko yung lugar niyan. Kahit lugar ng asawa ko yan, iniwan ko. Kasi nakikita nyo agrabyado ako eh, sa relasyon namin. Sa relasyon namin. Nakikita nyo. Di ba? O, kinuha nyo.
So, yun yung mga kadahilanan kung bakit natungtong yung paa mo sa kulungan.
O, ito na. Napunta ako. eighteen anyos ako. Caloocan City Jail.
Ang una kong kaso, kapatid ko. Away kami, dispiras ng Todo Santo. Dahil sa bisyong hindi niya kaya.